Isang mapagpalang umaga sa lahat ng uh, tagapanood ng Katukad Vlog Channel. At nandito na naman tayo ngayon sa May Banawe. Guys, araw ng Martes ngayon at ang oras natin alas uh, nuwebe na ng umaga. Ngayon ang content natin mga katukad, pagpapagawa tayo ng ating cellphone, yung tinatawag nating uh, Realme. Ito ay uh, ating nabagsak at uh, nagkaroon ng crack yung mga L C D at ngayon ito yung ating uh, ipagagawa sa ano sa Quiapo ngayon. Pero guys, meron akong ano, meron akong nakambasan na one thousand two hundred daw. So ngayon, ito ang uh, ating aalamin ngayon sa lugar ng uh, Quiapo kung uh, matatawaran pa natin. At kasi yung iba kasi na mga cellphone na ganito, hindi naman kasi napapagawa once na nasisira. Kasi minsan pag uh, nagtatanong sa ibang mga kakilala, sasabihin ay wag yan, mahal yan. So hindi na napapagawa. Pero ngayon tayo mga katukad ngayon, ang gagawin natin dahil tayo eh hindi tayo mano, hindi tayo mahilig sa mga may mga damage na mga gamit. Paggagawa natin ngayon guys, kaya so samahan niyo ako ngayon ng araw na ito mga katukad, paggagawa natin ng cellphone na to sa may Quiapo. Kasi marami doon mga katukad. So ayun guys, akala ko dito na ako sasakay sa bandang uh, baba. Yung pala, pupunta pa lang ako na Quiapo. Naalala ko nga pala guys, eh pupunta nga pala tayo sa ano, sa pagawaan. Ako talaga naman si Katukad talaga oh. So ayun, aakyat tayo guys sa ano, sa overpass. At doon tayo guys sa tatawid sa kabula. Ayan. Doon tayo sa kabila dadaan. Ayan. Araw ng Martes na naman mga katukad, ang bilis ng araw. At malapit na naman guys na dumating ang ano, Pasko eh, no? So yung mga iba ngayon talagang nagkanda kukumahog na guys sa ano, sa pag-ipon ng panggastos sa Pasko.
Pwede na!
Pero tayo, kalma lang tayo guys. At hindi pa panahon para problemahan yung mga panggastos sa ano, sa Disyembre.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Dito tayo guys sa uh, mag-abang ng ating masasakyan papunta Quiapo. Mas maganda sakyan guys yung ano eh, yung minivan. Mas malamig.
Sana all.
So ayan guys, ah, meron na tayo nakita ngayon na minibus. Ayan oh. So doon tayo guys sa sasakay na. Nako, lalampas pa yata guys. Lumampas pa.
Why are you running?
Yahoo! Huwag na. So ayan guys, punong-puno siya. Huwag tayo nga magpumilit doon. Ah, naka-standing position guys.
Oh my God!
Few moments later.
Sabi po. Ingat. Sige po, ingat po. Tara na, kuya. Dito Cruz, kuya. Ate, tara. Dito Cruz. Ate, tara.
So ayan guys, ah, nakakatawa talaga to itong uh, ating uh, conductor ngayon kasi napaka ano niya, napaka-active niya sa pagdating sa tawag ng uh, pagiging conductor, saka ang galing niya mag-invite uh, mga katukad.
Ingat po. Ate, bilis kuya. Lerma po, meron po bang lerma?
A few inches later.
So ito guys, andito na tayo ngayon, ngayon sa Quiapo at malapit na yung ating uh, paggagawaan. Pero maglalakad muna tayo guys ng mga ilang uh, hakbang lang at mararating natin. Uh, yung lugar ng ating uh, paggagawaan guys, uh, nasa likod ng simbahan. At yun nga, na nagkambas ako doon no, nung karaang linggo. Nasabi ko na naman sa inyo mga katukad na one thousand two hundred lang yung ano, yung pinakabayad niya. So mura na yun mga katukad kasi kung bibili tayo ng bago magkano, nasa sampung libo. So huwag na, kahit hindi na natin kailangan guys na bumili ng ganong mamahalin. Ay pagagawa lang natin to guys. Pwede na to. Eh siyempre, sampung libo saka ilaban mo sa one thousand two hundred, di ba guys? So ayun. Lagay na lang natin mga katukad na nadadaanan tong ano, ah, Quiapo, ano, nakukunan lagi natin to. Hindi natin talaga pwedeng maiwasan na hindi natin makuha ng ano, ng vlog. So good luck sa mga ano, sa mga nagpe-pray sa loob, maging sa labas man, naway sa inyong mga pananalangin. Uh, ang galing nawa sa inyong mga puso para tugunin ng Diyos kasi sabi ng Panginoon, ang mga tinutugon na panalangin, yaon lamang na mayroong malinis na puso.
Dito tayo guys sa papasok. Ilang hakbang na lang mga katukad at uh, mararating na natin yung ano, yung pagawaan. Ayun oh, doon guys oh. Yan. Diyan sa building na yan. Maraming uh, nagpapagawa dyan guys. Ah, marami pang nagpapagawa. Gumagawa pala guys, mali. So nakakatuwa guys nung nakaraang linggo kasi galing kami dito. Yung huling vlog ko na ginawa. Dati malinis na ito eh. Ngayon nagsipagbalikan na naman sila guys. Oh. Ayan. Alam nyo guys, yung pagkain doon nandun sa may dulo. Yung kainan, sikat na sikat na kainan ng mga sotanghon. Pero hindi tayo pupunta roon. Dito tayo kasi magpapagawa tayo ng cellphone. So ayan. Ayan guys, oh. Dito tayo magtatanong muna kung magkano. Bago tayo magpagawa guys, magkambas muna tayo. Kung alin mas mura, doon tayo magpapagawa. Hmm. Good morning, go. Good morning po. Ah, uh, tanong lang po sana ako mag... So ayan guys, dito tayo sa Kabagis Shop at magtatanong tayo kung magkano yung ano, magkano yung pagpapagawa ng L C D. Sir, magkano pagpagawa ng L C D? So ayun guys, uh, meron tayong nakambasan na isang libo at merong eight hundred, may eight fifty at may seven hundred, may seven fifty. So tingin ko guys, uh, doon tayo sa ano, uh, alam ko na maayos yung ating ano, cellphone. Subukan natin kasi mura lang. Kasi dati ang kambas ko lang guys is one thousand two hundred, pero ngayon uh, mayroong seven hundred o kaya seven fifty. So pwede na yun guys, uh, testingin na natin. Eh, kung sakali man, ano man mangyari, di bahala na. Basta mapagawa natin guys ngayon.
Ilocano, mura dito. Ito naman yung pinagawa ni Kuya, napakamura. Magandang kalidad pa ang gawa. Diba? Ha? <laughs> Ito yung gumagawa, babae.
Kaya nga eh.
Sabi mo yung babae, gumagawa ng cellphone, nga mo. Yan.
Akala ko nag-entertain lang si ma'am eh. Siya pala ang gagawa.
Ano eh, magaling yan, sir. Ako ang master niyan.
<laughs> Kunan ko lang ma'am ha. So ayan guys, uh, sinimula na gawin yung ating uh, ano, yung pinaka-content natin ngayon. Titingnan natin kung ano talaga, kung talagang uh, marunong talaga si ma'am. Kasi nagulat ako kasi na kanina mga katukad friends kasi ano, siyempre madalas tayo magpagawa ng mga cellphone, mga kalalakihan ang gumagawa. Ngayon, ang nakita ko ngayon, babae na ngayon.
Yun.
So, titingnan natin yung uh, tinatawag nilang kalidad ng trabaho. So, ayan guys, uh, binubuksan na yung pinaka-battery.
Ito na kay nanay, gawa ng kanyang cellphone, so magbabayad na siya ngayon.
Taon na rin kay ma'am na gumagawa niyan, ma'am? Taon na rin?
Oh, matagal lang gumagawa yan, sir.
Hmm.
Melay, labor. Talo ka dua, Melay. Oh.
Wala sa akin.
Baka meron sa, sa akin yan.
Wala sa akin eh.
Ha?
Makayari nakatukan nyo.
Mga Ilocano.
Omit.
Bumigay yata. Oh, yata.
Mm-mm. Doon nalaglag ko nung nakaraan eh. Kaya palit na naman uli. Lagi ko nalalaglag eh.
Mas mahal yung unang pagawa mo niyan, sir.
Ha?
Mas mahal yung unang pagawa mo niyan.
Piso.
one thousand.
Hmm.
At least naka-discount ka ng two fifty. Dito rin kasi sa Quiapo, sir.
Sabi ko, sabi ko sa miss ko, magagamit pa naman eh. Gusto bumili ng bago. Sabi ko, huwag na muna. Ginagamit ko kako sa pamblog eh.
Ito yung panlinis ng cellphone.
Hmm.
Para makita ng ibang gumagawa, bibili rin sila ng mga ganyan gamit. Para mabilis ang trabaho.
Maski, yari lago aleg. Ako kanyo eh. Yung pang paigpit ko eh, wala.
Oo, baka wala.
Kalawang ka na yung manipis na pang kwatro eh.
Guys, uh, nilagay na yung uh, pinaka L C D guys.
I am for simply being me
Mga ilang minuto pa yan, ma'am?
Wait na lang to.
Ah, saglit na lang daw.
and hope that I would be.
Dali lang ah. Nung pinagawa ko yan, uh, medyo matagal-tagal eh.
Eh, kalaw-kalaw na eh.
You really not in love, so let me go.
So ayan guys, ay kabit na. At nagagamit na rin natin mamaya guys. At uh, susubukan natin mga katukad yung uh, ganda ng camera nito sa harap. Sana walang pinagbago guys.
Pagka na
Let's da. Ay, kunin mo lang yung tools mo. Hindi ka na papasok. Ay.
kumita lang ng apat na libo nung isang araw, tapos hindi na pumasok na ng magahan. Ang galing.
So makita nyo guys yung mga tornilyo, napakaliit.
Excuse me.
Napakaliliit talaga nila guys.
Hindi talaga mat. Yes, ma'am.
Ang bilis guys. Professional na uh, manggagawa talaga guys. For the first time ngayon lang tayo nakakita guys ng babae na gumagawa ng ano, ng cellphone.
Eh, putang ina mo, ano? Michael! Sayang yung kape ko, ano man. Kunin mo yung banana no.
Ah, you went naka-three.
Uy, tatanggal.
Oo nga, yung holder niya. Yung holder niya, parang yung, parang may washer, gano'n.
Kaya umalog. Ito pa, testingin niyo.
Padikit na maayos.
Okay, bilis na tapos. Dalawang minuto. Para kay...
Walang lalagyan na pandikit, ma'am.
Hindi, testingin niyo muna bago ko idikit. Kasi may warranty to eh. Kung gusto mo pa warranty, ibalik mo rito, papalitan namin, huwag lang basag.
Dumating ka lang, Michael.
Hindi pa siya nakadikit, nakatape lang siya. Kapag ka okay na, babalik ka ulit para magpadikit.
Hindi, ngayon na mismo idikit.
Hindi pa siya nakadikit, nakatape lang siya. Lalagyan ko siya bawat gilid.
Every sha-la-la-la, every
At kapag uh, nagpagawa kayo guys ng mga ganito, kailangan siya nakadikit para ano, hindi na siya matanggal guys. Sabi, sabi nga lang ni ma'am na wala daw warranty once na nalagyan ng pandikit. So sabi ko naman, eh, ginagamit ko lang ito mga katukad sa pagbablog natin. So hindi na kailangan ng ano. Kasi mga bukas, makakabili na tayo ng bago. Sayang naman kasi ito guys pag uh, hindi natin uh, pinagawa. Kasi napakalinaw ng camera nito guys.
It's just today. Anong page mo, sir?
Katukad Vlog.
Ha?
Sa Katukad uh, YouTube channel ako. Sa YouTube.
Total black?
Sa YouTube?
Katukad Vlogs.
Kala ko kanto kan
Mga Ilocano pala kayo, ano?
Hmm.
Karamihan kasi ng binablog ko, puro sa ano eh, sa norte.
Ay, ka ng lugaw?
Uh, Pastarlac, bu mga bundok, uh, inakyat.
Bella.
Eh, ah... Goto.
Ate, ya, bukas mo na tanggalin yung tape, ha?
Oh.
Nakadikit na siya.
Ay, kan ka. Pwede ba sa ano? Laman, lo laman loob ng baka.
Ah, oo.
Kumakain ka?
Paitan? Bawal. Ay, ano na yan? Di... Ano yan? Ano yan? Di... B C. Y twenty ba? Y twenty.
Kaya,
Okay.
nakadikit na yan niya, ha?
Hmm.
Ay, kaya,
Pakilala na lang. So, ito guys, uh, tapos na. At uh, babayad na lang tayo.
Magbayad na si sir.
Oh, bayad na lang tayo.
Nag-tip pa si sir, oh. seven fifty lang.
six hundred lang daw, daw. six hundred na lang daw.
Ginawa niyang ano, one thousand.
<laughs>
Galing naman, sir. Thank you, sir. Bait mo. Para akong nanalo sa loto.
Patay na lo, nanalo, ano?
Ito ka dua, ito ka dua.
Sabi ng misis ko, asan yung sukli? Huwag ka nang tumabi sa akin, ha? <laughs> Pagkala na matitira, eh, no? <laughs>
May gineng ganyan na yan ang libangan pagbablog kaysa kung ano pa eh, no?
Uh,
Oo. Magandang libangan yan, vlog.
uh,
Kumita ka na, ano eh, hindi mo ano, ano ko na eh, nakapasyal ka na, kumita ka pa.
magastos pag nagbablog, lalo pag uh, probinsya.
Kaya ay yung happiness naman sir ang kailangan.
Ah, oo, siyempre. Hindi mapapalitan yon.
Ayun, dapat nag-vlog pala ako kasi mayayain kasi ito eh.
Hindi mapapalitan ng ano.
So ayan nga. Maraming maraming salamat sa inyo ha.
Sir, thank you, thank you.
Pangalan niyo po, ma'am? Sarah. Ah, sige, shoutout ko po kayo.
Tawa kayo, sir.
Ah, po. <laughs> Sige po. Bye-bye. So ayan guys, uh, tapos na yung ating uh, pinagawa na cellphone. At napakarami guys ng ating uh, napagtanungan kanina uh, mula sa baba. Yung unang-unang ipinakita ko sa inyo mga katukad na ano, na tindahan. Doon ang halaga guys ay one thousand. Akala ko ay mababa na talaga yon. So mabuti guys eh, nagano tayo. Mabuti na kambas pa tayo. So ayun nga, nakakita tayo guys ng ano, mas mura. Sabi kanina eight fifty daw. So So ayun, eight fifty daw. Pero may nasabi naman kanina eight hundred lang. At nakakatawa naman guys kasi siyempre ay ako naman talaga eh, sinusubo ko lang naman guys kung uh, hanggang saan talaga yung ano, yung pinakamababang presyo talaga. Kaya nakakatawa guys kasi nakuha ko kanina ng ano, ng seven fifty. At nung umikot pa ako sa kabila guys, nakuha ko lang ng seven hundred. So nakakatawa naman. Uh, seven hundred lang uh, guys yung ating ano, seven hundred. Tapos eh, ang kambas ko is one thousand two hundred. So nakalis tayo mga katukad ng ano, ng five hundred. So ayun guys, uh, di na tayo magtatagal dito sa Quiapo at uh, tayo ay ano, tayo ay uuwi na. Ayan guys. So ang sakayan mga katukad, uh, akyat na lang tayo doon ora, eh, uh, doon na lang kaya guys sa kabila kasi meron naman sakayan dito eh, sa pang, may pangilalim. Ah, uh, magtatrabaho pa tayo mga katukad, magtatrabaho pa tayo kaya kailangan umuwi na kagad tayo. Eh, pero mas maganda guys kung doon sa dulo tayo uh, sumakay. Kasi ano, iikot pa yung layo guys sa kabila, ganun din. Uh, dito na lang tayo sa may uh, banda. Uh, katalaw ulit tayo sa may overpass para ano, pauwi. So ayun guys, oh. Uh, maraming maraming salamat guys sa inyong uh, suporta. Uh, talagang uh, mataba na tumataba yung puso ko guys kapag uh, uh, nakikita ko yung views na talagang uh, pinapanood ninyo. So hindi guys nasasayang yung aking uh, pinaghirapan na pagbablog. Umulan man, uminit guys, eh talagang sinusuong natin guys yung mga uh, dapat na i-vlog para uh, mabigyan ng uh, kasiyahan yung uh, Inyong ah, pagpapahinga sa panonood ng uh, Katukad Vlog guys. So maraming maraming pong salamat at huwag niyo pong kalilimutan mga katukad yung ah, mag-subscribe at like, like and share guys. At pakipindot na rin mga katukad yung ano, yung ah, notification ano para maging updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. So guys, ah, maraming maraming pong salamat sa inyo sa inyong ah, patuloy na pagbibigay ng suporta sa channel na to guys. Maraming maraming pong salamat po.
One eternity later.
So tara na mga katukad, uwi na tayo at kailangan na nating umano, ah, magtrabaho guys.